Nagsilayasan na sila. Takot rin pala ang mga Chinese na mabomba. Mula kasi sa mahigit isang daang barko mula sa Chinese Maritime Militia, halos twenty piraso na lang ang natitira. Nagsiuwian na halos lahat pabalik ng China sa pangambang bombahin ng mga barkong pandigma ng Pilipinas. Takot rin pala silang maaresto at makulong. Nakikipagmatigasan pa, lalayas rin naman. Pero aminado si Armed Forces Chief Romeo Brawner na mahirap mapalayas ang mga Chinese dahil sa dami at kumpul-kumpol na presensya nito sa West Philippine Sea. Dito muli ngang pinagbantaan ng China na pag hindi pa rin umalis ang natitirang barko ay sapilitang aarestuhin ang mga taong nandito.
Disperse them is near to impossible kasi hindi nga natin, kukunti nga lang yung, yung mga barko natin. But uh, what we're do, trying to do is sure that we impose the uh, rules-based international order uh, on China and other countries who are doing illegal activities. Sana makinig naman sila.
Sa pag-iimbestiga naman ng Armed Forces of the Philippines, hindi nangingisda ang mga Chinese na iligal na pumasok sa ating teritoryo, kundi nag-aaral kung may mananakaw ba silang oil at natural gas dito. Talagang pag hindi ito inaksyonan ng Pilipinas, bye-bye na lang talaga sa natural resources na posibleng makuha ng bansa na kayayaman ng Pilipinas.
Uh, we believe that uh, they're conducting illegal activities in the area. That's why they do that. And they do not uh, leave the area. As to what type of uh, illegal activity, we're not really very sure because we could not even enter pag nandyan na sila, no, nang, nang suswarming.
Are they building something there already? Ganun ho ba yun?
That's a possibility uh, that we're looking into, and uh, they might be also doing research, probably in the area, or maybe uh,
Ah. Oil, uh, gas exploration, ganun ho ba?
oil and gas explorations, or maybe uh, uh, collecting, uh, harvesting yung ating mga corals or uh, yeah, natural resources in the area.
Harvesting. Yeah.
But, but really, uh, what we want to emphasize is that this is within our uh, exclusive economic zone. They're not supposed to be there, no?
Nabastusan naman si Commodore Jay. Tarriela sa A C S I S Representative Castro. Inakusahan kasi nito na mabagal raw ang aksyon ng Armed Forces of the Philippines laban sa China. Tingin nyo, tama bang batikusin pa rin ng A F P? Napakahirap kaya ng trabaho ng militar, tapos babatikusin lang ng isang kongresistang nakaupo lang sa isang tabi. Hindi naman ata tama ito.
one hundred thirty-five noong November five and six, and then you reacted December two. Don't you think late na yung reaction natin doon? Yung kinatawang ito, Mister Chair, so hindi po nasasapatan ano, doon sa ginagawa.
ng ating kinaukulan doon sa pangyayaring ito.
Are we effective in, do- in doing what we're doing right now? I think so. Now here in Julian Felipe, are we going to celebrate this already with the one hundred thirty-five down to twenty-eight? I think so. And then in the next coming days, we're still going to expect that they're going to withdraw.
Ipinagtanggol naman ni Chinese spokesperson Wang Wenbin ang Chinese fisherman na legal raw na nangingisda ang China sa kanilang teritoryo. Kabastusan raw kasi ang ginawa ng Pilipinas na pinalayas natin ang mga Chinese fisherman.
首先回答你的第一个问题，牛轭礁是中国南沙群岛的一部分，包括牛轭礁及其附近海域在内的南海相关海域，向来是中方渔船的重要作业区和避风点。中方渔船在该海域作业避风合理合法，菲方不应该说三道四。
Malaking good news talaga to at napalayas na nga. Pero kahit anong ganda ng pagtatrabaho mo, may pupuna at pupuna at sisita pa rin dito. Talagang hindi na nawawala ang paninira, ano? Kayo, anong masasabi nyo tungkol dito? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.